Sa wakas, naunawaan mo na. Sa wakas ay napagtanto mong walang ibang nagmahal sa iyo ng ganoon. Walang sinuman ang naging totoo, masigasig, at ganap tulad ng taong iniwan mong nasa likod. Ngayon, ang bigat ng pagsisisi ay sumasakal sa iyo. Ang alaala ng kung ano ang naging sila, at kung ano ang maaaring nangyari, ay hindi ka pinapayagang magkapayapa. Ikaw ay nag-aalala. At may dahilan. Ngunit paano kung may oras pa? Paano kung ang pag-ibig na iyon, kahit na nasaktan, ay kayang tumingin sa iyong mga mata ng walang galit? Paano kung ang Diyos ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na maibalik ang iyong naisip na nawala magpakailanman? Ano ang gagawin mo sa pagsisising ito? Patuloy mo bang dadalhin ito bilang isang pasanin o isasalin ito sa aksyon? May lakas ka bang alamin kung may daan pabalik pa? Ngayon nandito ka na, humaharap sa katotohanan na tinangkang iwasan. Ang pagsisisi ay mabigat, ngunit ang takot na kumilos ay mas mabigat pa. Dahil ngayon hindi na tungkol lamang sa pag-amin na nagkamali ka. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa sarili ng kahinaan, pagtingin sa mukha ng taong iyong nasaktan, at pagtanggap na marahil ay nakapagpatuloy na siya. Marahil natutunan na niyang mabuhay nang wala ka. At kung huli na ang lahat. Ngunit, sabay na tanong, at kung hindi pa? Nararamdaman mong kailangan mong kumilos, ngunit ang pagdududa ay humahadlang sa iyo. Ang isip mo ay pinapahirapan ka ng mga tanong na walang madaling sagot. May espasyo pa ba para sa iyo? Isinara na ba ng taong ito ang pinto o bahagya lang itong iniwan na nakabukas, nag-aantay ng senyales mula sa iyo? Ang iyong mga daliri ay dumaan sa telepono. Ang nakabukas na screen ay sumasalamin sa iyong pag-aalinlangan. Ang isang simpleng hola ay tila napakaliit para sa bigat ng iyong dinadala. Ang isang kumpletong paliwanag ay tila masyadong malaki para magkasya sa isang mensahe. Nagta-type ka. Binubura. Nagta-type muli. Ngunit ang mga salita ay tila hindi kailanman sapat. Marahil ang isang pagtatagpo ang pinakamahusay na solusyon. Tingnan ang mga mata, maramdaman ang reaksyon. Ngunit nagtataka ka kung may karapatan ka bang humiling ng sandaling iyon. Ang tanong ay, ano ang higit na nakakatakot sa iyo? Ang kanyang katahimikan o ang sagot na maaaring dumating? Ang oras ay hindi humihinto. Maaaring gugulin mo ang mga araw na nag-ensayo kung ano ang sasabihin, maaaring balikan ang lahat ng eksena sa isipan, maaaring isipin ang lahat ng posibleng sagot. Ngunit wala sa mga ito ang magbabago sa talagang mahalaga, ano ang gagawin mo ngayon? Kung magpapasya kang manatiling nakatayo, ang pagbibintang ay magiging isang permanenteng pasanin. Kung magpapasya kang kumilos, kailangan mong harapin ang kung ano ang darating.
Sapagkat ang paghiling ng tawad ay simula lamang. At kung sabihin ng taong iyon na siya ay nakapag-move on na, naghahanda ka bang pakinggan yon? O baka, sa kaibuturan, umaasa ka ng agarang ginhawa, isang sagot na mag-aalis ng iyong pagkakasala nang hindi mo kailangang maramdaman ang tunay na sakit. Ang sakit ay hindi maiiwasan. Ngunit ang walang katapusang pagdududa ay maaaring mas masahol pa. Kung may pagkakataon, gaano man kaliit, kailangan mong subukan. Hindi dahil sa pagiging makasarili, hindi upang maalis ang iyong konsensya, kundi dahil kung may daan pabalik, hindi ito kusang lilitaw. Kaya, ano ang gagawin mo? Maghihintay ka ba na ang panahon ang umayos para sa'yo? O magdedesisyon ka na maaaring magbago ng lahat? Humihinga ka ng malalim. Ngunit ang paghinga ay hindi sapat. Ang hangin ay pumapasok, ngunit hindi ito nagbibigay ng ginhawa. Nandyan pa rin ang pasanin. Nandyan pa rin ang pagkakasala. At higit pa roon, ang tanong ay patuloy na yumuyurak, ano ang gagawin mo ngayon? Sapagkat ang oras ay maaaring lumipas, ngunit hindi ito nag-aalaga ng anumang bagay ng mag-isa. Hindi nito nalulutas ang mga bagay na nanatiling bukas, hindi nito nababawas ang mga salitang sinabi, hindi nito binubura ang sakit na iyong idinulot. At alam mo yon. Ang katahimikan ng taong iyon ay hindi nangangahulugang nalimutan niya na. Marahil natutunan na niyang makisama sa kawalan, marahil lumikha siya ng mga hadlang upang protektahan ang kanyang sarili. O marahil, sa kaibuturan, umaasa pa rin siya. Ngunit malalaman mo lamang ito kung magkakaroon ka ng alinmang lakas ng loob. At ang lakas ng loob ay hindi lamang ang pagpapadala ng mensahe at umaasang babalik ang lahat sa dati. Ang lakas ng loob ay ang maghanda para sa anumang sagot. Ito ay pag-unawa na maaaring dumating ang tawad, ngunit ang pang-umpisa ay hindi. Na maaaring tumingin siya sa iyong mga mata at sabihin na nasanay na siyang wala ka. At kung iyon ang kaso, ano ang gagawin mo? Dahil sa kaloob-looban, hindi ito tungkol sa pagsisikap na ayusin lamang ang lahat. Ito ay tungkol sa pagkatuto kung paano harapin ang mga konsekwensya ng iyong mga pinili. At ngayon, kailangan mong harapin ito. Sumusulat ka. Binubura. Magsusulat muli. Pero parang hindi sapat ang isang mensahe. Ano ang maaaring sabihin upang ayusin ang isang bagay na nabasag? Paano mo maiiwasan ang pagpapahayag ng nararamdaman mo nang hindi mukhang sinusubukan mo lamang na maibsan ang iyong sariling sakit? Maaari mong subukang sabihin na ikaw ay humihingi ng tawad. Pero sapat na ba yon? Maaari mong subukang ipaliwanag kung bakit ka umakto ng ganito. Pero nabibigyang katwiran ba yon? Maaari mong sabihin na nagbago ka. Pero ang mga salita ay hindi nag-ugat ng katotohanan. Kaya, muling, ano ang gagawin mo?
Sapagkat kung magpapasyang magsalita ka, kailangan mong maging handa na makinig. At kung magpasya kang humiling ng muling pagkikita, kailangan mong maging handa na tumingin sa mga mata at makita na marahil ang sagot ay hindi ang inaasahan mong mangyari. Ngunit ang manatili, umaasa na ang sakit na ito ay kusa nang mawawala, ay hindi na isang opsyon. At ngayon? Gagawin mo ba ang hakbang o dadalhin mo ang pagsisisi na ito magpakailanman? Ang mga daliri mo ay nanginginig. Ang cellphone ay nasa iyong kamay pa rin at parang natigil ang oras. Ang mundo ay nagpapatuloy, ngunit sa loob mo, lahat ay nakasuspinde sa indesisyon na ito. Ang bigat ng mga salitang hindi naipahayag, ng mga naiwan sa nakaraan, ay humahadlang sa iyo. Ngunit ang tanong ay naroon pa rin, walang hanggan, ano ang gagawin mo ngayon? Sapagkat ang pagwawalang bahala sa pagkakasala ay hindi nagiging dahilan upang ito ay mawala. Alam mo iyon. Sinubukan mong magpatuloy. Sinubukan mong ilihis ang isip, sinubukan mong magkunwari na okay lang ang lahat. Pero ang isip ay bumabalik, palaging bumabalik. At ngayon, napagtanto mong hindi ka na makatatakas. Tinitigan mo ang telepono. Nandoon pa rin ang pag-uusap sa kanyang dating anyo. Ang huling mensahe niya. Ang huling pagkakataon na nabasa mo ang mga salitang iyon nang hindi binigyan ng atensyon na nararapat. Ang huling pagkakataong nasayang. At ngayon? Paano mo muling simulan ang isang bagay na naiwan sa nakaraan nang hindi mukhang naalala mo lamang ito ng maginhawa? Ang pagdududa ay nakakain sa iyo, ngunit ang tanging mas masahol pa sa hindi tiyak ay ang hindi kailanman malaman ang sagot. Nagsimula kang mag-type. Isang simpleng bagay. Isang bagay na hindi mukhang desperado pero hindi rin sobrang malamig. Ang "Hi, kamusta ka?" ay tila walang laman. Ang direktang paghingi ng tawad ay maaaring magmukhang pilit. Pero ano pa ang maaaring masabi? Nag-type ka. Binura. Huminga. Tumingin sa screen. Bumibilis ang tibok ng puso. At saka, sa wakas, ipinadala mo ito. Tumikit ang oras. Ang takot ay tumakip. Ngayon, wala nang atrasan. Naghihintay ka. Mga minutong tila mga oras. Walang anuman. Nakita kaya niya? Baka hindi niya pinansin? Baka nagtataka siya, kagaya mo. Nagsimula kang mag-isip sa mga posibilidad. Baka nagbago siya ng numero. Baka nakita niya at nagpasya lang na hindi ka karapat-dapat sa sagot. Baka nabasa niya at nag-iisip kung ano ang sasabihin. Ang paghihintay ay sumisira sa iyo. Pero, nang akala mo ay sumusuko ka na, humagupit ang cellphone. Isang sagot. Maikli. Direkta. Hindi inaasahan. Ano ang gusto mo? Humihinto ang puso mo. Binasa mo ang mga salitang iyon, isa, dalawa, tatlong beses. Walang lamig dito, pero wala ring pagbukas. May pagdududa.
May hadlang. Narito ang tanong na dapat mo sanang tinanong sa sarili bago mo ipinadala ang mensaheng iyon, ano talaga ang gusto mo rito? At ngayon, walang puwang para sa mga hindi tiyak. Kailangan mong maging tapat. Sa kanya. Sa'yo. Kaya, bago sumagot, nagtatanong ka, gusto mo bang maalis ang pasanin o talagang gusto mong ayusin ang isang bagay? Gusto mo ba ng tawad para makaramdam ng ginhawa o handa kang muling bumuo kahit na masakit? Dahil hindi lang ito tungkol sa'yo. Hindi ito tungkol sa nararamdaman mo ngayon. Ito ay tungkol sa naramdaman niya nang wala ka sa tabi. Ito ay tungkol sa mga bagay na kailangan niyang malampasan nang wala ka. At, higit sa lahat, ito ay tungkol sa isang bagay na hindi mo makokontrol kung nais pa rin niyang bigyang daan ka. Maaari kang magpakatatag. Pero ngayon, nakasalalay na lahat sa kanyang sagot. Nag-type ka. Gusto kong makipag-usap. Kailangan kong sabihin ang mga bagay na hindi ko kailanman nasabi. At ipinadala mo. Bumalik ang katahimikan. Pero ngayon, hindi ka na natatakot dito. Dahil, sa unang pagkakataon, nagawa mo ang dapat mong ginawa noon pang matagal na panahon. Ngayon, kailangan na lang maghintay. At tanggapin na, anuman ang sagot, handa ka nang makinig. Ang oras ay umuusad ng kakaibang paraan. Hawak mo ang cellphone na para bang ito ay makakasagot sa sarili nito, na para bang ang screen ay pwedeng magbunyag ng higit pa sa nakikita. Pero wala nang iba kundi ang huli mong mensahe. Walang abiso. Walang senyales. Sinusubukan mong huwag mag-isip pero malupit ang iyong isipan. Bawat segundo na walang sagot ay nagiging isang mabilis na pelikula ng mga desisyon na nagdala sa iyo dito. Ano ang ginawa mo upang makarating sa puntong ito? Ang sagot ay hindi nagtatagal pero parang isang walang hanggan. Anong sasabihin? Ngayon? Walang hayagang galit sa sagot. Ngunit may bigat. Isang pagkapagod. At ang pagod na ito ay nagsasabi ng higit pa kaysa sa anumang insulto. Dinadala nito ang pagkapagod ng isang taong umasa ng walang nakuha. Na, sa ilang pagkakataon, nais pahalagahan ang mga salitang sinusubukan mong sabihin ngayon, ngunit natutong magpatuloy nang wala ang mga iyon. At nararamdaman mo ito. Ano ang isasagot mo sa isang tao na napagod na maghintay para sa'yo? Ano ang maaari mong sabihin sa sinumang kailangang magpatuloy nang wala ang mga salitang ngayoy pinipilit mong ibigay? Alam mong hindi sapat ang isang si pasensya na. Na ang inagkamali ako ay hindi nag-aalis ng kahit ano. Kaya, pupunta ka sa dulo. Hindi ito tungkol sa ngayon. Tungkol ito sa lahat. Gusto ko lang ng isang sandali para makapagsalita. Kung pagkatapos nito, gusto mo na akong alisin ng tuluyan, tatanggapin ko. Pero kailangan kong sabihin. At naghihintay. Siyempre, tahimik muli. Ang puso mo ay dumadagundong sa dibdib. Ang paghinga mo ay tila mabigat. Naghahanda ka para sa anumang sagot.
Para sa hindi, para sa kawalang-galang, para sa isang tiyak na wakas. Ngunit, nang sa wakas ay dumating ang sagot, ito ay dumating sa ilang mga salita. Simple, ngunit puno ng damdamin. Bukas. Sa parehong lugar. Ramdam mo ang epekto bago mo ito lubos na maproseso. Isang buhol ang nabuo sa iyong lalamunan. Dahil ngayon alam mong kailangan mong harapin hindi lamang ang taong iyon, kundi lahat ng ginawa mo o hindi ginawa. At ang bukas ay hindi na isang karaniwang araw. Ang bukas ay ang araw kung kailan magtatagpo ang nakaraan at kasalukuyan ng harapan. At hindi mo na maiiwasan. Ang gabi ay humahaba. Iniisip mo ang bawat salitang sasabihin mo, ngunit alam mong sa huli, wala itong magiging ensayo. Ang katotohanan ay kailangang dumating kung ano ito. Kapag sumikat ang araw, ang bigat sa dibdib ay totoong nararamdaman. Ito ang araw ng katotohanan. Una kang dumating. Pareho pa rin ang lugar. Ngunit wala nang tulad ng dati. Ramdam mo ito sa hangin, ramdam mo ito sa iyong sarili. At pagkatapos, dumating siya. Ang tingin niya ay hindi malamig, ngunit hindi rin ito nakapagbigay ginhawa. Ito ay tingin ng isang tao na nais makinig, ngunit hindi ng isang taong handang kalimutan. Huminga ka ng malalim. Wala nang screen, wala nang oras para burahin at muling isulat. Ngayon ay mata sa mata. Ngayon ay totoo na. Magsalita. Hindi siya nagpapalambot. Hindi niya pinadali. At ngayon, lahat ay nakadepende sa sasabihin mo. Naglunok ka ng laway. Ang mga salita ay nasa isip mo hanggang sa puntong ito, ngunit sa kanyang presensya, tila wala ng kahulugan. Ang bigat ng katotohanan ay naiiba sa bigat ng pagkakasala. Isang bagay ang makaramdam. Iba ang harapin ito. Nariyan siya, harapan mo, naghihintay. Wala nang pagmamadali, ngunit wala ring tiyaga. Ngayon na o hindi na. Nagkamali ako. Ang unang bagay na lumabas sa iyong bibig ay tahasang. At totoo. Dahil ito lamang ang nag-iisang katotohanan na talagang mahalaga sa mga oras na ito. Ang kanyang mga mata ay hindi nagpapakita ng pagkabigla. Alam na niya iyon. Ang gusto niyang malaman ngayon ay kung nauunawaan mo ang iyong pagkakamali. Huminga ka ng malalim at nagpapatuloy. Nakita ko ang iyong pagmamahal, ngunit hindi ko ito nakita. Alam kong nandoon ka, ngunit hindi ko ito pinahalagahan. Akala ko ay palagi akong magkakaroon ng oras, ngunit wala pala. Ipinagkrus niya ang kanyang mga braso. Napansin mong hindi siya emosyonal ni nagagalit. Pagod na siya. Ito ay nagiging dahilan upang sumikip ang iyong lalamunan. Dahil ito ay nangangahulugang ang sakit na dulot mo ay nagturo sa kanya na huwag nang umasa pa sa'yo. Alam mo ba kung ano ang aking naramdaman habang sinusubukan, nagpupumilit, lumalaban nag-isa? Ang kanyang boses ay hindi mataas.
Ngunit may bigat na tumatago sa'yo. Ramdam mo ang epekto, ngunit hindi mo iniiwas ang tingin. Dahil ang umatras ngayon ay magiging pinakamasamang pagpipilian. Alam ko. Ang iyong boses ay lumabas na mas mababa kaysa nais mo. At kung maibabalik ko ang panahon, babalik ako. Siya ay naglabas ng isang tuwid na ngiti. Hindi ito mula sa pag-isip, kundi mula sa isang taong nakarinig na ng ganitong klase ng pangungusap noon. Isang taong nakaranas na ng mga huli o mga pagsisisi. Ngunit hindi mo magagawa. At alam mong tama siya. Tahimik. Dumating na ang pangunahing sandali. Ngayon, kailangan mong patunayan na nandito ka upang maging totoo, o matatapos ang pag-uusap na ito at ang natira ay tuluyang mawawala. Kaya ginawa mo ang tanging bagay na maaari mong gawin. Ipinagkaloob mo ang iyong sarili. Hindi ako dito para maghintay na mapatawad mo ako ngayon. Hindi ako nandito na iniisip na ang isang pag-uusap ay makakapagbago ng lahat. Nandito ako dahil kailangan kong matutong mawalan upang maunawaan. At alam kong hindi ito naglutas ng anuman, ngunit ito ang totoo. Tinitigan ka niya. Sa unang pagkakataon, ang mga mata niya ay nagpapakita ng higit pa sa hadlang na kanyang itinatag. Ngayon, ang tanong niya ay hindi isang paanyaya. Ito ay isang pagsusulit. Dahil hindi sapat na sabihin na nauunawaan mo. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo rito. Huminga ka ng malalim. Ngayon, tinatanggap ko ang anumang sagot mo. Kahit na ito ay isang paalam. Patuloy siyang nakatingin sa'yo. Ang desisyon ay nasa kanyang mga kamay. Ano man ang darating ngayon ay hindi na nakasalalay sa'yo. Ang kanyang katahimikan ay tila mabigat. Napansin mo na, anuman ang sagot, may nagbago. Marahil sa loob mo, marahil sa pagitan niyong dalawa. Ngunit wala nang gaya ng dati. Siya ay humihingal, umiwas ng tingin sa loob ng isang sandali. Parang sinusuri niya ang bawat salita mo, bawat kilos, bawat layunin. Sa wakas, ang mga mata niya ay muling nakatagpo ng sayo. Hinding-hindi ko alam. Iyan lang iyon. Walang i, walang hindi. Isang hinding-hindi ko alam lamang. Ngunit ang hinding-hindi ko alam ay mayroon pa ring halaga. Dahil kung talagang nais niyang burahin ka, hindi siya narito. Ngumiti ka, walang pinipilit. Naiintindihan ko. Dahil ngayon, tunay kang nakakaintindi. Pinagmamasdan ka niya, naghahanap ng reaksyon. Ngunit sa unang pagkakataon, hindi ka tumakas mula sa hindi komportable. Tinanggap mo. Ang gagawin niya rito ay hindi na sa iyong kontrol. Kaya, nagbigay ka ng isang huling tapat na hakbang. Kung isang araw alam mo na ang sagot, kung isang araw nais mong subukan, nandito lang ako. Pero kung hindi, gusto ko lang na malaman mo na nakikita ko ngayon ang dapat sana ay nakita ko noon. Humihinga siya ng malalim. Hindi agad siya sumasagot.
Pero, nang sa wakas ay magsalita siya, ang boses niya ay mababa pero matatag. "Tingnan natin." Hindi mo alam kung ito ay nangangahulugang isang panibagong simula o isang walang balik na pagtatapos. Pero alam mo na, sa pagkakataong ito, ginawa mo ang kinakailangang gawin. Hindi tumakas. Hindi nagpaawa. Hindi umaasa ng anumang kapalit. At ngayon, anuman ang mangyari, maaari ka nang magpatuloy. Ngayon, tinatanong kita, naranasan mo na ba ang ganitong sitwasyon? Napansin mo na ba ang halaga ng isang tao nang huli na? Ibahagi ang iyong kwento sa mga komento, pag-usapan natin ito. At kung ang tekstong ito ay nagbigay sa iyo ng dahilan para mag-isip, i-like mo, mag-subscribe sa channel, at i-activate ang notification bell para hindi mawalan ng anumang nilalaman tulad nito.